Maraming pagkakataon sa ating buhay na makakaranas tayo ng iba't ibang uri ng pagsubok. Sa mga ganitong sitwasyon, hindi madaling sabihin na, "Yes, Lord, I trust in you." Masasabi lamang ito ng isang taong napakalalim ang pananampalataya sa Panginoong Diyos. Sa mabuting balita natin ngayon, narinig natin na nagulumihanan si Maria sa pagbati ng anghel sa kanya. Napupuspos ka ng biyaya, pinagpala ka sa mga kababaihan, mga kapanalig. Tayo rin, ikaw at ako, tayong lahat ay pinagpala ng Diyos. Totoo, not in the same sense as Mary's blessedness. Pero pinagpala tayo ng Diyos dahil pinagkalooban niya ang bawat isa sa atin ng napakaraming biyaya at patuloy niyang ginagawa ito upang magampanan natin ng buong tapat ang tungkulin natin sa daigdig.